Isang dose anyos na batang lalaki sa China ang nawalan ng halos buong digestive system dahil sa pagkakamali sa operasyon. Kinailangang pakainin siya ngayon sa pamamagitan ng ugat dahil hindi na kaya ng kanyang katawan tumanggap ng nutrisyon sa normal na paraan. Ayon sa ina, pinilit umano sila ng mga doktor na pumayag sa serye ng operasyon. Binayaran ng ospital ang pamilya ng two hundred thousand yuan o one point six million pesos bilang kabayaran. Sa unang tingin, parang simpleng aksidente lang ang nangyari kay Xiaoye. Isang ordinaryong araw sa eskwela, isang simpleng pagtulak o suntok ng kaklase sa tiyan. At doon nagsimula ang sakit na hindi na nawala. Dahil dito, nag-alala ang kanyang pamilya at agad siyang dinala sa Chengwu County People's Hospital na noon ay inaakala nilang ligtas na lugar para magpagamot. Pero dito nagsimulang maging komplikado ang lahat. Pagdating sa ospital, sinabi ng mga doktor na may bukol umanong nakita sa tiyan ng bata. Walang malinaw na paliwanag, walang sapat na diagnostic tests na maipakita at hindi binigyan ng panahon ang pamilya para magtanong. Kaya naman mas lalo silang kinabahan. Araw-araw, paulit-ulit lumalapit ang mga doktor, hinihingi ang pirma ng mga magulang para sa operasyon. Ayon sa ina, halos pinipilit sila, parang wala ng ibang pagpipilian. Samantala, habang tumataas ang presyon sa pamilya, mas dumarami ang tanong, kailangan ba talaga ang operasyon? Kung bukol nga ba iyon, bakit walang malinaw na paliwanag? At bakit tila minamadali ang desisyon para sa isang dose anyos na bata? Sa puntong ito, hindi pa alam ng pamilya na ang simpleng pagpapayag nila ang magbubukas ng pinto sa isa sa pinakamalalang medikal na trahedya na pwede nilang maranasan. At ang susunod na mangyayari, mas malala pa sa inaakala nila. Matapos pumirma ang pamilya sa mga form, nagsimula ang operasyon na ayon sa ospital ay routine at kailangan daw gawin agad. Ngunit, dito na nagsimulang maging kakaiba ang lahat. Sa halip na isang simpleng pagtanggal ng bukol, lumabas na mas malawak ang ginawa ng mga doktor. Ayon sa salaysay ng ina, sinabi raw ng mga doktor na kailangang alisin ang pancreas at duodenum ni Xiaoye. Isang desisyon na hindi biro, lalo na para sa isang batang twelve years old. Dahil dito, lalo pang natakot ang pamilya, pero pinaniwalaan silang ito ang pinakamainam at pinakaligtas na hakbang. Kaya naman, napilitan silang pumayag kahit hindi nila lubos na nauunawaan ang kahulugan ng desisyong iyon.
Samantala, habang tumatakbo ang oras, naging mas malala pa ang naging operasyon. Hindi lamang pancreas at duodenum ang tinanggal. Inalis din ang bahagi ng small intestine, gallbladder at halos dalawang katlo ng tiyan ng bata. Sa loob ng fourteen hours, unti-unti nawala ang halos buong digestive system ni Xiaoye, isang bagay na hindi man lang naikwento sa pamilya bago isagawa. At ang pinakamasakit, wala ni isang doktor ang nakapagpaliwanag ng malinaw kung bakit umabot sa ganitong kalawak ang operasyon. Parang haka-haka, desisyon dito, desisyon doon, habang ang buhay ng bata ang nakasalalay. Habang nasa recovery room si Xiaoye, doon na nakita ng pamilya ang matinding epekto. Labis na pumayat ang bata, halos hindi na nagsasalita at tila ang nawalan ng lakas na kumilos. At dito na nila napagtanto na may mali, masyadong mali, sa nangyaring operasyon. Pero ang mas nakakagulat pa, may lalabas bang mas mabibigat na detalye sa ikalawang bahagi ng imbestigasyon? Habang sinusubukang unawain ng pamilya ang nangyari, unti-unti nang lumalabas ang mga detalyeng hindi sinabi ng ospital. Mga bagay na hindi nila malalaman kung hindi sila nagtanong ng paulit-ulit. Dahil dito, mas lalo silang nagduda sa tunay na dahilan sa likod ng operasyon. Una, nalaman nila na hindi sapat ang pre-operation procedures na ginawa. Ayon sa investigasyon, may ilang standard tests na dapat isagawa bago magdesisyon ng major surgery, lalo na kung bata ang pasyente. Pero sa kaso ni Xiaoye, parang minadali ang lahat. Kaya naman, marami ang nagtatanong ngayon, paano nagawa ng mga doktor na mag-operate ng ganoon kalawak ng walang matibay na batayan? Samantala, lumabas din ang isa pang nakakagulat na impormasyon. Ang bukol na sinabi nilang nakita ay hindi pa man lang malinaw na na-diagnose. Wala raw sapat na ebidensya na mapanganib iyon at wala ring independent specialist na tumingin. Sa madaling salita, lahat ng desisyon ay ginawa ng iisang grupo ng doktor at ang pamilya ay pinapirma na lang, parang wala silang karapatang tumanggi. At ang pinakamatindi, may mga ulat na nagsasabing may procedural lapses o pagkukulang ang ospital bago pa man magsimula ang operasyon. Mga lapses na maaaring nagbigay daan sa trahedyang hindi na maibabalik. Kaya naman, lalong sumisidhi ang tanong ng publiko kung maayos ba ang proseso, mangyayari ba ito sa isang inosenteng twelve years old na bata?
Habang lumalalim ang investigasyon, mas lumilinaw na hindi aksidente ang lahat ng nangyari. At ang susunod na bahagi, dito magsisimulang umangat ang mga aligasyon at paniningil ng pamilya. Habang patuloy na lumalabas ang mga pagkakulang ng ospital, unti-unti na rin nagsimulang magsalita ang pamilya ni Xiaoye. At dito na nagsimula ang mas seryosong usapan. Hindi na lang ito tungkol sa maling operasyon kundi tungkol sa pressure at manipulasyong sinasabing naranasan nila bago pa man pumayag. Ayon sa ina, paulit-ulit silang nilapitan ng mga doktor. Hindi raw ito normal na pag-uusap kundi parang pagpaparamdam na kailangan nilang pumirma agad. May mga nagsasabing baka raw silang maparatangan na tumatangging magpagamot kung hindi sila papayag. Dahil dito, nagkaroon ng takot at pagkalito. Kung tutuusin, sino ba namang magulang ang mananatiling kalmado kapag sinasabihang maaring manganib ang buhay ng kanilang anak? Kaya naman kahit hindi malinaw ang mga paliwanag, napilitan silang sumunod. Samantala, habang nangyayari yon, walang kahit isang doktor ang nagbigay ng malinaw na alternatibo o second opinion. Wala rin nagpaliwanag kung gaano kalawak ang operasyong gagawin, para bang may tinatago o may minamadali. At yon ang lalong nagpapataas ng duda ng mga tao ngayon. Para sa pamilya, tila hindi sila tinuring na may karapatang magdesisyon. Para silang itinulak sa isang sulok at pinirmahan ng sunod-sunod na form. At nang makita na nila ang resulta, isang batang halos wala ng digestive system, doon na tuluyang nabasag ang tiwala. Ang pinaka nakakagimbal dito, kung tama ang desisyon ng mga doktor, bakit kailangan silang i-pressure? Bakit hindi sapat ang paliwanag? At bakit parang walang kahit sinong naninindigan sa ospital para sagutin ang mga tanong? Pero hindi pa rito nagtatapos ang kwento. Ang susunod na nangyari, dito na pumasok ang pera, bayad danyos at ang desperadong hakbang ng ospital para takpan ang nangyari. Pagkalipas ng ilang araw, nagsimula ng maglabasan ng balita tungkol sa naging kondisyon ni Xiaoye. At dito na tila nagmadaling kumilos ang ospital, hindi para magpaliwanag, kundi para magbigay ng bayad danyos. Naglabas sila ng two hundred thousand yuan o katumbas ng humigit kumulang one point six million pesos. Para sa ilan, malaking halaga yon. Pero para sa pamilya, hindi iyon sapat para sa buhay at kinabukasan na nawasak ng kanilang anak.
Dahil dito, mas lalo pang tumindi ang mga hinala ng publiko. Bakit ganun kabilis maglabas ng pera ang ospital, samantalang ang mga paliwanag nila tungkol sa operasyon ay hindi man lang lumilinaw? Kaya naman maraming nag-isip na may sinusubukan silang patahimikin o may gusto silang iwasang mga tanong. Samantala, ang kondisyon ni Xiaoye ay lalo pang humirap. Umaasa na lamang siya ngayon sa intravenous feeding, nutrisyon na dumadaan sa ugat, dahil halos wala nang natirang digestive system na kayang tunawin ang pagkain. Para sa isang batang dapat sana'y naglalaro, pumapasok sa paaralan at masiglang nakikipag-usap sa kaibigan, sobrang bigat ng pagbabagong ito. Halos hindi na raw siya nagsasalita, mabilis mapagod at malayo na sa dati niyang sigla. At habang nakikita ito ng pamilya araw-araw, ramdam nila ang gutom, sakit at pagod na hindi maibabalik ng kahit anong pera. Dahil ang pinakamasakit, hindi lamang katawan ng bata ang nawasak, pati ang tiwala nila sa sistema na dapat sana'y nagpoprotekta sa kanila. Pero may mas malalim pang tanong na hindi pa nasasagot. Ano talaga ang motibo sa likod ng operasyon at paano ito pinapayagan ng isang ospital? Sa gitna ng gulong ito, nananatiling matatag ang pamilya ni Xiaoye sa paghahanap ng hustisya. Hindi lamang para sa bata, kundi para sa lahat ng magulang na umaasa sa ospital bilang ligtas na lugar, hindi bilang pasimula ng isang trahedya. Dahil dito, mas marami ng grupo ang nag-aalok ng tulong, ilang abogado, charity organizations, at maging online communities na nagsasagawa ng fundraising para maipagpatuloy ang gamutan ni Xiaoye. Samantalang hindi maitatanggi ang epekto ng kaso sa buong bansa. Sa social media, milyon-milyon ang natututong magtanong, magduda at maghanap ng malinaw na paliwanag. Ang dating simpleng tiwala sa doktor ang nakakaalam ay napalitan ang panawagan para sa mas stricter medical protocols, second opinions, at pagsusuri sa mga ospital na madalas hindi napapansin. Para sa marami, ang nangyari kay Xiaoye ay hindi lamang isang isolated incident, kundi isang babala na may kailangang ayusin sa sistema. At para kay Xiaoye, ang laban ay araw-araw. Isang batang twelve years old na ngayon ay kailangan ng mabuhay sa paraang hindi niya maintindihan. Walang normal na pagkain, walang normal na galaw, at ang bawat araw ay paalala na isang maling desisyon sa loob ng operating room ay pwedeng kumuha ng buhay na hindi naman dapat nawala.
Ngunit sa kabila nito, hindi sumusuko ang kanyang pamilya. Determinado silang ipaglaban ang katotohanan kahit gaano kahaba, kahit gaano kabigat. Dahil para sa kanila, kung hindi sila kikilos, baka may susunod pang bata na matulad kay Xiaoye. At dito nagtatapos ang kwento, pero hindi ang laban. Ang kaso ni Xiaoye ay patuloy na nagiging usapan, patuloy na nagbubukas ng tanong at patuloy na nagpapaalala sa atin na ang buhay ng tao ay hindi dapat maging eksperimento. Sa dulo, ang tanging tanong na natitira, magbabago ba ang sistema dahil sa trahedyang ito o mauuwi lang na isa pang istoryang malilimutan ng panahon?